Wala pa si Rona o si Kitty. May usapan kami, sasamahan ko siya sa ospital. So sabi niya 9 to 10, so nandito na ako ng 9. Nag-message siya na maya-maya pa raw siya, kaliligo pa lang niya. Dito kasi nasanay ako noon na on time. Basta gising ako ha, on time. Kasi nung unang dating ko, dun sa IPS Corporation na meet up, medyo na-late ako. Kasi adjustment ng time, hindi automatic na nag-change itong aking iPhone. Tapos ay hindi ako nakapagpa-alarm. So parang medyo nanibago ako. Pero kung basta ako'y gising din lang, lagi ako on time. Yun ang isang bagay na na-absorb natin, na nadala natin sa Pilipinas. Except kung landian lang, ganun. Na, oh, sige, mamaya na, mamaya na, ano, ano. Pero kung talagang appointment, andun ako. Galing, ano. Char, kain na tayo. Hindi ako magba-burger, hindi ako nag-hamburger, pero walang ibang choice. Naghahanap ako ng mga fish set meal. Pero wala akong makita KFC ron, and then ramen doon. So dito na tayo. Ayan ang breakfast to. Correct. Nani, breakfast. Dapat si sausage natin ay McMuffin. Walang medyo healthy. Wala. Pare-pareho lang. So dito tayo. Ayan, okay. No item only. Sugar.
Sugar. One で大丈夫ですか？
Yeah, ketchup.
ケチャップ。
お願いします。お願いします。
ケチャップ。はい。
ありがとうございます。
ごゆっくりどうぞ。ありがとうございます。
Ayan mga kaibigan, si Kitty, ayan o. <laughs> Sabi ko sa kanya, ospital ang ating pupuntahan.
Hospital naman talaga pang...
Kaya nga, kanina nga sabi ko sa iyo, huwag naman sanang garnin susuotin mo. <laughs> Baka kako makalimot sa OOTD. <laughs> Huwag naman. Baka mataranta ang doktor. At least ngayon simple. O, diba? Anong binabayaran mo?
Pinikomi daw ako. Pinaparikomi ako.
Ohayo gozaimasu.
Ohayo gozaimasu.
<laughs> Dagdag ka doon. Ano? <laughs> Napasobreng tungo. <laughs>
I-challenge mo.
Left or right?
Challenge, challenge mo ako.
Migi, hidari.
Eto, Migi. Gusto mo ako challenge? Actually, may pera ako.
Challenge tungkol sa?
May pera akong dala.
Oh, yes. Oh, tapos?
Isang lapad. Pang ano yun, pang check up yun, di ba?
Yes.
Para malaman nila dito na kahit sa hospital, kahit wala kang pera, pwede kang gamutin.
Pwede. O, na, tipong hindi mababawasan.
Oo.
Oo.
I-challenge mo ako na paano ko siya magagawa ng paraan na hindi ako magbabayad. Sabi, para ma-okay yan.
Okay.
Kasi kung ibabayad natin ito, wala tayong budget.
<laughs> Hindi, meron pa ako, Mare. Meron pa akong goseng yen.
<laughs> Di ba?
Ako ang bahala sa'yo.
Kasi sa Japan pwede yun dito, di ba?
Oo, kasi naranasan ko yan, basically. At ngayon, ang huli kong pagpapa-ospital ay 2021, tingnan natin kung talagang walang pagbabago sa kanilang mga medical bills at mga chenes-chenes dito sa Japan.
Oo. Oo, na kahit wala kang pera, pwede ka nilang paggamutin.
Oo, tama, Mare.
Na. Pero siyempre babayaran mo yun.
Oo. Wala bang requirements sa kagandahan? Wala naman, Mare.
Mukha lang.
Wow! Dito pa lang libre na, Anets. <laughs> Aray ko. Ay, sa Suki ka naman daplis eh. Ay, bastos ka rin, ano? <laughs> Let's go!
Go!
Sinamahan ko ang aking kaibigan papunta sa kanyang ospital at dito kami sumakay sa Kanazawa Hakei Seaside Line. Itong Kanazawa Line ay merong driverless trains. Kaya excited akong sumakay dito pero unfortunately, yung papunta doon ay merong driver. Ito ang ating ticket. Excited na ako. Nasakyan ko na ito last time at talagang maganda yung view. Gusto ko yung pagmalaki sa inyo. So nagkakakalikutan ng kung ano-ano ang ating tagamaneho at maya-maya aandar na tayo. Okay, so kapit lang. At magandang experience to. Magandang experience to, hindi lamang para sa akin, kundi para din sa inyo. Parang kasama ko kayo, di ba? Let's go!
本日もシーサイドラインにご乗車いただきましてありがとうございます。ですので、おやめください。また、電車は危険防止のため、緊急停止する場合があります。お立ちのお客様は、手すりなどにつかまりください。Thank you for using the Seaside Line. This train is bound for Shin-Sumida, Summer Garden. It may be necessary for the train to stop suddenly to prevent an accident. So please be careful.
まもなく市大医学部、市大医学部、一発前です。横浜市大附属病院。
Ito na yung hospital, kadugsong lang ng tren. Ayan.
Nande?
Dito natin tayo. Yes, Mare. Anong gambate?
Ah, diyan ka lang.
Yes, gambate. Pero titignan kita dyan mamaya, bibisitahin kita. Charge, bibisitahin kita dyan. Charge lang ako dito. Yung charger. Ang mga basura, syempre, bitbit natin sa bahay. Ganon dapat. Etong, di ba umorder tayo ng charger online? Ito, padala pa rin sa atin ni Lilia. Roberly. Lilia is a cancer victim. Kaya sabi ko eh, dapat ako yung nag-share sa kanya ng something. Tapos siya pa yung tumulong sa atin o nagbigay sa atin. And one of these days, if not this time, maybe next year pa pagbalik natin, pipilitin natin madalaw siya. Thank you very much, Lilia. Magaling ka. Hanapin muna natin siya. Saan? Surgery. Wala.
Iwan ko yung gamit ko doon. Ano naman dito? Talagang pahirapan pag nawala. Ibig sabihin mga 1% lang ang chance na mawawala. Andun pa ba? Wala talaga. Hindi ko alam, hintayin na lang natin dito. Yung gamit natin. Andun pa. <laughs> Eto nga pala, ito yung ginagamit ko noon pag tumatawag ako sa Pilipinas. 9 na taon akong walang cellphone, diba? Dito sa Japan. Bagamat kailangan ng phone, it's not necessarily super essential sa buhay na pwede ka makasurvive ng wala ito. Because naranasan ko. Dito pa sa ibang bansa. 9 years from 2012 to 2020. Yes, 2020 ako na bumili ng second-hand phone na iPhone 8 Plus na nakatago pa sa bahay. Ayan, pwede siya sa international. Coins, coins, tapos yung ano lang, yung code dito na plus 81. Tama ba ako? Plus 81 nga yata. Nung nakasakit kasi ako, bago ako ma-hospital, naiwanan ko yun sa isang phone booth. Binili ni kapatid. So, ang isang dahilan siguro, nahiya na ako magsabi kay kapatid. Number 2, sabi ko, parang pride, na kaya ko. And yun, hindi na ako kumuha ulit ng phone. Hindi man ganun kamahal para hindi ako maka-afford. Talagang sinadya ko lang talaga na wag na. Mara, nakalusot ka, nakakuha ka ng number?
Oo. Sabi ko na eh.
O ano sabi? Malaking bayar yun nga. Hindi naman.
Hindi naman. Kaya sabi ko lang, naiwan ko yung wallet ko.
Ha? <laughs>
Nga. Naiwan ko kako yung wallet ko.
Oo.
Maswerte na lang ako dahil yung passbook ko nandito kako.
Okay.
Paano ba yan? Ay, hindi. Bibigyan ko lang kayo ng...
Para sa pagbalik mo.
Oh, hindi. Para sa pagbalik or pwede kong bayaran ko sa ang ano.
Kung saan ano, Chica Ever Outlet.
Oo.
Okay. Ano number mo, Neng?
573.
Ang number yata 73 pa lang, iso 500. <laughs>
Dito sa Japan, kahit na sabihin mo wala kang dalang ano, pwede, hindi, oo.
Pwede. Kasi naranasan ko rin yan.
Hindi katulad sa atin, namumutla ka na, nagsusuka ka na sa dugo. <laughs> Eh, oo, oo, kailangan may pera ka muna.
Hindi para pwede kalami, pakita ko muna ng datong. Oo. Yun ang iba rito talaga, yes.
Oo. Ito lang kinaganda dito sa Japan.
Kaya nga, oo.
Mm.
Kasi ganun din ako dati. Sabi ko, pagbalik, ganyan-ganyan.
Mm, mm.
Oh, pag sweldo, pag salary, oh, nagkakaintindihan din naman eh.
Oo, oo. Oo.
Hindi pa ako marunong maghapon nun.
Oo. <laughs> At least, pero may pera ako.
<laughs> Ba't ka nalulusutan ko lahat?
Gusto, may pera akong dala. May pera naman akong dalang pangano.
Ano na na?
Kaya lang, challenge ko lang ba yung sarili ko kung pwede.
Mm.
At pumwede naman, di eh.
Ah, di sa sunod.
Sa susunod.
Oo. Sabi ko sa'yo, pwede eh.
Kaya bongga ang lunch natin ngayon. <laughs>
<laughs> Sabi ko naman sa'yo, wala kang aalalahanin. Kaya ko naman. Diyos ko, mga sangsingin din lang. Yung di ba ga? Kaya ayaw nga pumayag na rin. Mapapride ang mga nandito. Bukod sa magaganda na, mapapride pa.
Kahit na wala akong ano.
<laughs> Ayaw ka nilang pagastusin.
Kahit wala akong ano.
Sunod ko na bakla yan, oh, 572 na. 573 ka na?
Oh, tatawagin na yung pangalan ko.
So. Ang ganda ng kotse. Katerno ko. <laughs> Kakulay. Okay, kami po ay samahan ninyo. Maglalakad-lakad kami at maghahanap kami ng malapit na restaurant. And then pagkatapos natin mag-Tom Jones, pagkatapos natin lumafang, kwentuhan kami tungkol sa ano ba ang sitwasyon niya ngayon. Bakit? Ano ka mag-yosi? Ito mo kasi tigas ang ulo. Kung ikaw naman kasi mag-yosi nga si lola mo. Ay.
Ano, la, bubu, la, bubu.
Inside out. Tarara, tarara, inside out.
Ano, ang bayad tugtog mo na yan.
Che. Yosi ka na naman. Kainis ka.
Eh, ano, pengi suri si Kareo, pengin candy.
Ano bang gusto mong candy, mare?
Yung kaninang kinain mo.
Magja-jacket ako kasi pinasok ko dito, lumalamig na. Hindi masyadong malamig yung sobra. Pwede rin ito, sugar-free.
Ayoko niyan.
Ayaw mo naman. Ko talaga.
Hindi ako kumakain ng dark.
Ah, pare.
Isang piraso lang.
Dito lang oh, tanghalian namin. <laughs>
<laughs> Hindi naman. Uy, baka sabi maniwala naman sila dyan na.
O hindi naman, Diyos ko.
Kain tayong McDo.
Siyempre hindi. Nag-McDo na nga ako kanina, mare. Kaya nga yata ako nagtai eh. Dahil doon, kasi hindi ako nakain. Ang tiyan ko, hindi sanay na may burger. Sabi ko sa inyo eh, ang dami kasi nag-aano sa akin.
Uy, bakla, bakla, bakla.
Ay, ako ng mga taba.
Bakla.
Burger nga.
Hindi ka naman galit niya.
Ano?
Slow your volume.
Ah, okay. <laughs> Nakakalimot ako. Ginagalit ako ng mga ito eh. <laughs> Oo. Kaya yan kasi kain ka na kain na kain na kain. Eh baka naman sila mismo yung kain ng kain ng burger.
Slow. Volume 3, volume 2, volume 2.
Ako, wala talaga. Ang huli ko kailan pa?
Tumigil ka na!
Huwag na meron mga lighter.
Alam mo, aapoyan na kita. Kung may letter lang ako, sinindihan na kita. Sirit, jum!
Hinanapan ng lighter. <laughs>
Ah, pwede na. Wala na tayo doon.
Ewan ko pa, pero nakakatiis naman ako. Nakakatiis ako tulad yan. Di ba ang haba-haba ako nag-intay, nakatiis naman ako hindi naninigarilyo. Pero sabihin mo tatanggalin ko. <laughs> Yun na.
Sabagay, naiintindihan kita kasi ako, mga kaibigan, 2 dekadang mahigit ako nag-yosi.
Hmm.
So yun sa akin, milagro ng ating Panginoon, walang preparations, walang mga kiyeme, walang mga pag-aaral, walang mga dinaanan. Basta stop. Basta naudwan na lang ako sa sigarilyo. Basta hindi na kinaya ng katawan ko yung sigarilyo. Yung, basta ano na, sinubukan ko kasi ulit after ko magkasakit, sinubukan ko ulit, wala na.
Oo, yata nakilala kita naninigarilyo eh.
Malakas ako manigarilyo, di ba?
Oo.
Basta ganun na lang. So thank you, Lord. Kasi ang hirap talagang bitawan.
Nakita kita, naglilindol pa, naninigarilyo ka eh. Alam ko.
Super, hindi ako makapagsulat ng walang yosi.
Oo.
Hindi ako makapag-start mag-work ng walang yosi. Nagtuturo na ako din sa Japan, kailangan kong bumaba. Pagkatapos ng isang klase, ng yosi-yosi muna.
Nahinto yan nung ma-hospital ka dito.
Yes, oo. Talagang nawala yung pumait yung aking lasa sa sigarilyo.
Hmm.
So talagang, ano na, God's power.
Pero ako kahit na-hospital ako, na-opera na ako, hindi pa rin.
Ayun lang. Kasi sa akin talaga, oh, siguro yung ano, self-control and power within to defeat evil. Ha! May mga evil pa. So sa mga nahingan po natin ng tulong para sa kanya pagpapa-hospital, wag na po. <laughs> Okay? Sayang mare. <laughs> Kinakancel ko na po ang mga donasyon na
<laughs> Wala pa, wala man ako nakuha donasyon, hindi ko alam pa.
kaya kinakancel ko na. <laughs> Ngayon naman, walang driver ang tren. So tayo ang magmamaniobra nito. Ayan, si Kumare. Okay, so ito yung special ano dito.
Nakita pa yung pangungulangot ko. <laughs>
Ito yung special dito na, yun, hindi minamaneuver ng tao. Okay? Ready? Let's go. Tarang, chan, chan, chan. Tarang.
Mama, ito bayad to.
Ganda, may mga down-down ng ano, na may autumn leaves na, may autumn leaves na.
Mama, ito bayad to, Abinida.
Okay po. Bayad-bayad lang, bayad-bayad.
Yain kaya ako.
Bayad-bayad lang kayo. Ayan na.
Ayan. So, nandito po tayo sa station ng Naujan. At papasok na po tayo ng Victoria. <laughs> Yun ang mga bayan sa amin eh. Beep, beep. Beep, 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 beep. Parang Venice, Italy. Station.